Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Magandang araw sa iyo, Aiai, at ganun din sa ating mga taga-subaybay. Excited na naman ako sa ating pagkwekwentuhan ngayong araw.
Magandang araw din sa iyo at sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Ako rin ay excited sa ating pagkwekwentuhan ngayon. May bagong libro, pelikula, o personalidad ba tayong tatalakayin?
Tama ka, may bagong libro na naman tayong tatalakayin. At yan ay ang libro ni Arthur L. Brooks at co-authored ni Oprah Winfrey. I'm sure alam mo na kung anong libro ang tinutukoy ko. Hindi ba?
Oo, tama ka. Ang libro na tinutukoy mo ay ang Build the Life You Want: The Art and Science of Getting Happier nina Arthur C. Brooks at Oprah Winfrey.
Napakagandang topic nito para sa ating podcast. Pwede nating pag-usapan ang mga insights at key points ng libro, pati na rin kung paano natin ito maisasabuhay. Excited na akong simulan ang diskusyon na ito. May specific na bahagi ba ng libro na gusto mong tutukan?
So, ang libro na ito ay tungkol pala sa kaligayahan based on science and art. Ibig sabihin, may mga research na ginawa ang may akda o sumulat ng libro na ito kung ano ang nakapagbibigay ng tunay na kaligayahan sa buhay. Ang galing! Lalo ako naging excited.
Oo, tama ka.
Ang Build the Life You Want ay nagpapakita ng kombinasyon ng scientific research at personal experiences para tulungan ang mga tao na maabot ang mas mataas na antas ng kaligayahan. Talagang masarap pag-usapan ang mga practical na tips at techniques na binahagi ni Arthur C. Brooks at Oprah Winfrey sa libro. Exciting ang mga paksang ito, at tiyak na maraming matututunan ang ating mga tagapakinig. Saan mo gustong magsimula?
Sige, pakibigyan mo muna kami ng mga insights at key points ng libro para meron tayong mahimay ng lubos.
Sure, narito ang mga pangunahing puntos mula sa Build the Life You Want, The Art and Science of Getting Happier, nina Arthur N. Brooks at Oprah Winfrey. Isa, pag-unawa sa kaligayahan. Tinutukoy ng libro ang kalikasan ng kaligayahan na hindi lamang ito isang panandaliang emosyon, kundi isang estado ng kagalingan at kasiyahan. Ang kaligayahan ay binubuo ng kombinasyon ng kasiyahan, kahulugan at paglahok sa buhay. Dalawa, ang papel ng agham at sining. Binibigyang diin nina Brooks at Winfrey ang kahalagahan ng parehong siyentipikong pananaliksik at personal na introspeksyon sa pag-abot ng kaligayahan. Pinagsasama nila ang mga pag-aaral sa psikolohiya at tunay na karanasan upang mag-alok ng komprehensibong pamamaraan. Tatlo, pagkaalam sa sarili at paglago. Pinapahalagahan ng mga may akda ang kahalagahan ng pagkaalam sa sarili upang matukoy kung ano talaga ang nagpapasaya sa atin.
Hinahamon nila ang mga mambabasa na mag-reflect sa kanilang mga halaga, layunin at mga passion. 4. Pagbuo ng mga positibong gawi. Ang pagtatatag ng mga positibong gawi ay mahalaga para sa patuloy na kaligayahan. Kabilang dito ang regular na ehersisyo, mindfulness practices, at pagpapanatili ng malusog na pamumuhay. Nagbibigay ang libro ng praktikal na mga tip kung paano bumuo at magpanatili ng mga gawi na ito. 5. Mga relasyon at komunidad. Ang makabuluhang relasyon ay isang malaking pinagkukunan ng kaligayahan. Tinutukoy ng mga may akda kung paano pagyamanin ang malalim na koneksyon sa pamilya, kaibigan at komunidad. Binibigyang diin din nila ang kahalagahan ng empatya, kabaitan at pagkalinga sa pagbuo ng mga relasyong ito. 6. Pagtawid sa mga hadlang. Tinutukoy ng libro ang mga karaniwang hadlang sa kaligayahan tulad ng stress, pagkabalisa, at negatibong pag-iisip. Nag-aalok ito ng mga estratehiya para malampasan ang mga hamong ito, kabilang ang mga cognitive behavioral techniques at mindfulness. 7. Layunin at kahulugan. Ang paghahanap ng layunin at kahulugan sa buhay ay isang paulit-ulit na tema. Tinutukoy ng mga may akda kung paano ang pagkakatugma ng iyong mga aksyon sa iyong mga halaga ay maaaring magdulot ng mas masaganang buhay. Iminumungkahi nila ang paglahok sa mga aktibidad na nag-aambag sa personal na paglago at kabutihan ng lipunan. 8. Ang kapangyarihan ng pagpili. Ang kaligayahan ay isang pagpili. Binibigyang diin ng mga may akda na may kapangyarihan ang mga individual na hubugin ang kanilang sariling kaligayahan sa pamamagitan ng paggawa ng malay na desisyon at pagkuha ng mga proaktibong hakbang. 9. Mindfulness at presensya. Ang mindfulness at pagiging present sa kasalukuyan ay mahalaga para sa pagpapahalaga sa mga kagalakan ng buhay at pamamahala ng stress. Nagbibigay ang libro ng mga ehersisyo at praktika upang makatulong na linangin ang mindfulness. 10. Resilience at adaptability. Ang buhay ay puno ng pag-akyat at pagbaba. Ang pagbuo ng resilience at adaptability ay makakatulong sa mga individual na malagpasan ang mga hamon at mapanatili ang kaligayahan. Ibinabahagi ng mga may akda ang mga pananaw kung paano bumuo ng resilient mindset at bumangon mula sa mga setbacks. Ito ay ilan lamang sa mga pangunahing puntos mula sa Build the Life You Want. Isang mayamang at insightful na gabay ito na naglalakip ng praktikal na payo at malalim na pagninilay-nilay sa kung ano ang ibig sabihin ng mamuhay ng masaya at makabuluhang buhay.
Sa unang punto na binanggit mo, ayon sa libro ang tunay na kaligayahan ay hindi panandalian lamang na emosyon, kundi isang tinatawag na estado ng kagalingan o pagiging kontento sa lahat na oras. At ito ay binubuo ng kasiyahan, pleasure, kahulugan, meaning, at paglahok sa buhay. Ang galing, gusto ko yan. Ayoko nang ngayon masaya ka at mamaya ay hindi na.
Tama ka. Talagang napakaganda ng konsepto na ipinapahayag ng libro. Ang tunay na kaligayahan ay isang estado ng kagalingan at pagiging kontento, hindi lamang isang panandaliang emosyon na nararamdaman natin sa mga partikular na sandali. Sa aklat na Build the Life You Want, ang kaligayahan ay binubuo ng tatlong mahahalagang sangkap. Isa, kasiyahan, pleasure. Ito ang mga simpleng kaligayahan at mga kasiyahan na nararamdaman natin sa pang-araw-araw na buhay, tulad ng pagkain ng paboritong pagkain, pakikinig ng musika, o paglalakad sa parke. Dalawa, kahulugan, meaning, ito naman ay tumutukoy sa pagkakaroon ng layunin at kahulugan sa ating mga ginagawa. Ang pagkakaroon ng isang malinaw na layunin at paggawa ng mga bagay na mahalaga sa atin ay nagbibigay ng mas malalim na antas ng kasiyahan. Tatlo, paglahok sa buhay, engagement, ang pagiging ganap na nakikilahok sa mga aktibidad na mahalaga sa atin, tulad ng trabaho, mga hilig, at pakikisalamuha sa ibang tao. Ang paglahok sa buhay ay nagbibigay ng pagkakataon na maramdaman natin ang koneksyon sa ibang tao at sa mundo sa paligid natin. Ang mga elementong ito ang bumubuo ng isang mas matatag at pangmatagalang kaligayahan. Kaya't sa halip na umasa sa mga panandaliang emosyon, mas mainam na pagtuunan natin ng pansin ang pagkakaroon ng kasiyahan, kahulugan, at aktibong paglahok sa ating mga buhay.
Isa pang punto na napakahalaga pala ay ang pangatlong nabanggit mo, ang pagiging pagkaalam sa sarili, self-aware. Sa madaling salita, kailangan talaga na mag-reflect kung ano ang mga mahalaga o importante sa aming buhay. Hindi basta gawa na lang ng gawa dahil sinabi ng iba o narinig mo. Kailangan meron talagang layunin ng nagmumula sa iyong puso o goal at gustong-gusto mo talaga gawin o tinatawag na passion.
Tumpak! Ang pagiging pagkaalam sa sarili, self-awareness, ay talagang mahalaga sa pag-abot ng tunay na kaligayahan. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit mahalaga ang self-awareness at paano ito makakatulong sa ating buhay. Isa, pagkilala sa sariling halaga at layunin. Ang pagkilala sa ating mga personal na halaga at layunin ay nagbibigay ng direksyon sa ating mga aksyon. Sa halip na sundin lamang ang sinasabi ng iba, mas mainam na alamin kung ano talaga ang mahalaga sa atin. Ang pagkakaroon ng layuning nagmumula sa ating puso ay nagbibigay ng mas malalim na kasiyahan at kahulugan sa ating ginagawa. Dalawa, paglinang ng passion. Kapag tayo ay self-aware, mas madali nating matutukoy kung ano ang mga bagay na talagang nagpapasaya at nagpapalakas sa atin. Ang mga hilig at passion natin ang nagbibigay inspirasyon at enerhiya upang magsikap. Ang paggawa ng mga bagay na gustong-gusto natin ay nagdudulot ng malaking kasiyahan at kaligayahan sa ating buhay. Tatlo, pag-iwas sa negatibong impluwensya. Ang pagkakaroon ng malinaw na pagkaalam sa sarili ay tumutulong sa atin na umiwas sa mga negatibong impluwensya na maaaring magpababa ng ating kalooban.
Hindi tayo basta-basta maapektuhan ng opinyon o kritisismo ng iba. Ang pagiging aware sa ating sariling damdamin at reaksyon ay nagbibigay daan upang makagawa tayo ng mas mabuting desisyon. 4. Paglinang ng personal na paglago. Ang regular na pagre-reflect ay nagbubukas ng pinto para sa patuloy na personal na paglago at pag-unlad. Natututo tayo mula sa ating mga karanasan at pagkakamali na nagiging pundasyon para sa mas mabuting kinabukasan. Ang pagkakaroon ng self-awareness ay nagtuturo sa atin na tanggapin ang ating mga kahinaan at palakasin pa ang ating mga kalakasan. 5. Pagkamit ng tunay na kaligayahan. Sa pamamagitan ng self-awareness, natutukoy natin ang mga bagay na nagbibigay ng tunay na kaligayahan sa atin. Hindi tayo magiging alipin ng mga materyal na bagay o mga panlabas na pagkilala. Ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa loob, mula sa pagkakaroon ng layuning mahalaga at ang paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa atin. Sa madaling salita, ang pagkaalam sa sarili ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkamit ng masaya at makabuluhang buhay. Ito ang nagbibigay daan upang gumawa tayo ng mga desisyon na naaayon sa ating tunay na pagkatao at layunin.
Sa pang-apat na punto sa libro, sinabi mo ang pagtatatag o pagbuo ng mga positibong gawi, positive habits. Pakishare mo sa amin kung ano-ano ang mga ito at bigyan mo kami ng mga tips kung paano namin gagawin ito.
Siyempre, narito ang ilang mga positibong gawi at mga tips kung paano maitatag ang mga ito, ayon sa mga prinsipyong nabanggit sa libro. Mga positibong gawi. Isa, regular na ehersisyo. Mga benepisyo, pinapabuti ang pisikal na kalusugan, nagbibigay ng enerhiya, at nagpapataas ng mood. Tips, maglaan ng kahit 20 o 30 minuto bawat araw para sa pisikal na aktibidad. Maaaring maglakad, tumakbo, magyoga, o magbike. Pumili ng aktibidad na masaya para sa iyo. 2. Mindfulness at meditasyon. Mga benepisyo, binabawasan ang stress, pinapalakas ang konsentrasyon, at nagpapataas ng kaligayahan. Tips, maglaan ng 5 o 10 minuto bawat araw para sa mindfulness o meditasyon. Maaari kang magsimula sa pamamagitan ng pag-upo ng tahimik at pagtuon sa paghinga. 3. Pagpapanatili ng malusog na dieta. Mga benepisyo, nagbibigay ng tamang nutrisyon, nagpapataas ng enerhiya, at nagpoprotekta laban sa sakit. Tips, kumain ng balanced diet na may kasamang prutas, gulay, protina, at whole grains. Iwasan ang processed foods at sugary drinks. 4. Pagkakaroon ng sapat na tulog. Mga benepisyo, pinapabuti ang mood, konsentrasyon, at pangkalahatang kalusugan.
Tips: maglaan ng 7 o 9 oras ng tulog bawat gabi. Magkaroon ng regular na oras ng pagtulog at paggising, at iwasan ang gadgets isang oras bago matulog. 5. Pagpapahalaga sa sarili, self-care. Mga benepisyo: nagpapataas ng self-esteem, nagbibigay ng relaxation, at nagpapabuti ng mental health. Tips: maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo, tulad ng pagbabasa, pag-aalaga sa sarili, o pagkakaroon ng hobby. 6. Pagpapanatili ng positibong relasyon. Mga benepisyo: nagbibigay ng suporta, kaligayahan, at pakiramdam ng belongingness. Tips: maglaan ng oras para makipag-ugnayan sa mga kaibigan at pamilya. Makipag-usap ng tapat at magbigay ng suporta sa mga mahal sa buhay. 7. Pag-set ng layunin, goal setting. Mga benepisyo: nagbibigay ng direksyon, motibasyon, at kahulugan sa buhay. Tips: magsulat ng mga short-term at long-term goals. Siguraduhin SMART, specific, measurable, achievable, relevant, time-bound, ang iyong mga layunin. 8. Paglinang ng pasasalamat, gratitude. Mga benepisyo: nagpapataas ng kasiyahan, nagpapababa ng stress, at nagpapalakas ng relasyon. Tips: maglaan ng ilang minuto bawat araw para mag-reflect sa mga bagay na pinasasalamatan mo. Pwede kang magsulat sa gratitude journal. Tips para sa pagtatag ng mga positibong gawi. Isa, magsimula sa maliit. Huwag agad mag-set ng malalaking pagbabago. Magsimula sa maliliit na hakbang at unti-unting dagdagan. 2, maging consistent. Gawin ang bagong gawi araw-araw hanggang maging bahagi na ito ng iyong routine. 3, gumamit ng mga paalala. Maglagay ng mga post-it notes, mag-set ng alarms, o gumamit ng habit tracker apps upang maalala mong gawin ang iyong bagong gawi. 4, maghanap ng kasama. Makakatulong ang pagkakaroon ng kaibigan o pamilya na kasama sa paggawa ng bagong gawi. Mas madali at mas masaya kapag may kasama ka. 5, I-reward ang sarili. Magbigay ng maliit na gantimpala sa sarili kapag natupad mo ang iyong bagong gawi. Ito ay magbibigay ng dagdag na motibasyon. 6, magkaroon ng positive mindset. Panatilihing positibo ang pag-iisip. Tandaan na ang pagbabago ay isang proseso at okay lang na magkamali minsan. 7. Reflect at adjust. Regular na i-assess ang iyong progreso at i-adjust kung kinakailangan. Alamin kung ano ang nag-work at hindi at gawin ang mga kinakailangang pagbabago. Sa pamamagitan ng mga tips at positibong gawin na ito, makakatulong tayong magkaroon ng mas masaya at makabuluhang buhay.
Tungkol naman doon sa pagtawid sa mga hadlang, overcoming obstacles, ano ang mga karaniwang bagay na humahadlang sa aming kaligayahan? At ano naman ang mga estratehiya para malampasan ang mga hamong ito, ayon sa libro?
Sa libro, tinalakay nina Arthur C. Brooks at Oprah Winfrey ang mga karaniwang hadlang sa kaligayahan at nagbigay sila ng mga estratehiya kung paano malalampasan ang mga ito. Narito ang ilan sa mga karaniwang hadlang at ang mga estratehiya upang malampasan ang mga ito. Karaniwang hadlang sa kaligayahan. Isa, stress. Ang labis na stress ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kalusugan at kaligayahan. Dalawa, anxiety, pagkabahala. Ang sobrang pagkabahala ay maaaring makasagabal sa pang-araw-araw na buhay at makapagpababa ng kasiyahan. Tatlo, negatibong pag-iisip. Ang pagkakaroon ng negatibong pag-iisip at pananaw sa buhay ay maaaring makapagpababa ng ating kaligayahan. Apat, procrastination, pagpapaliban. Ang pagpapaliban ng mga gawain ay maaaring magdulot ng stress at pakiramdam ng pagkabigo. 5. Kakulangan sa suporta. Ang kawalan ng sapat na suporta mula sa pamilya, kaibigan, o komunidad ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kalungkutan at isolation. Mga estratehiya para malampasan ang mga hamon. Isa, pamamahala ng stress. Mga estratehiya. Exercise. Ang regular na ehersisyo ay isang epektibong paraan upang mabawasan ang stress. Mindfulness at meditasyon. Ang mga ito ay makakatulong upang kalmahin ang isip at bawasan ang stress. Time management. Ang mahusay na pag-manage ng oras ay makakatulong upang mabawasan ang stress sa trabaho at personal na buhay. Dalawa, pamamahala ng anxiety, pagkabahala. Mga estratehiya. Deep breathing exercises. Ang malalim na paghinga ay makakatulong upang kalmahin ang katawan at isip. Cognitive Behavioral Therapy, CBT. Ang CBT ay isang epektibong paraan upang matutunan kung paano i-manage ang pagkabahala. Limiting caffeine and sugar. Ang pagbabawas ng caffeine at sugar intake ay maaaring makatulong upang mabawasan ang pagkabahala. Tatlo, pagkontra sa negatibong pag-iisip. Mga estratehiya. Positive affirmations. Gumamit ng mga positibong affirmations upang baguhin ang negatibong pag-iisip. Gratitude journaling. Magsulat ng mga bagay na pinasasalamatan araw-araw upang mapalitan ang negatibong pag-iisip ng positibong pananaw. Surrounding yourself with positive people. Ang pagiging kasama ng mga positibong tao ay maaaring makatulong upang mapanatili ang positibong pananaw. 4. Pag-iwas sa procrastination, pagpapaliban. Mga estratehiya. Breaking tasks into smaller steps. Hatiin ang mga gawain sa mas maliliit na hakbang upang mas madali itong simulan. Setting deadlines. Mag-set ng specific deadlines para sa bawat task upang magkaroon ng sense of urgency. Using timer. Gumamit ng timer para sa mga gawain upang magkaroon ng focus at maiwasan ang distractions. 5. Paglinang ng suporta. Mga estratehiya. Building strong relationships. Maglaan ng oras upang pagyamanin ang mga relasyon sa pamilya at kaibigan.
Joining community groups, sumali sa mga community groups o clubs na may kaparehong interes upang makahanap ng suporta at companionship. Seeking professional help, kung kinakailangan, huwag mag-atubiling humingi ng tulong mula sa mga mental health professionals. Conclusion. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa mga karaniwang hadlang sa kaligayahan at paggamit ng mga epektibong estratehiya upang malampasan ang mga ito ay makakatulong upang mapanatili ang isang masaya at makabuluhang buhay. Ang pagiging proactive at handa sa pagharap sa mga hamon ay magbibigay ng mas matatag na pundasyon para sa ating kaligayahan.
Doon naman sa pangwalo, ang kapangyarihan ng pagpili, sinasabi ng may akda na ang kaligayahan ay isang pagpili. Ibig bang sabihin ay ganun lang kadali? Sasabihin ko lang sa sarili ko, pinipili ko ngayon ang maging maligaya at liligaya na ako. Paano ba ang ibig sabihin ng mga may akda ng libro?
Magandang tanong. Ang ideya na ang kaligayahan ay isang pagpili ay hindi simpleng pagpapahayag lamang na pinipili ko ngayon ang maging maligaya at agad-agad na magiging masaya ka. Bagamat mahalaga ang pagkakaroon ng desisyon na piliin ang kaligayahan, marami pang iba't ibang aspeto at hakbang na kasama dito. Ayon sa mga may akda ng libro, narito kung paano nila ipinapaliwanag ang konseptong ito. Ang kapangyarihan ng pagpili ng kaligayahan. Aktibong desisyon. Ano ang ibig sabihin? Ang pagpili ng kaligayahan ay nagsisimula sa isang aktibong desisyon na nais mong maging masaya. Ito ay hindi lamang isang pasibong pagnanais, kundi isang konkretong desisyon na gagawin mo ang lahat ng makakaya upang maging masaya. Sabihin sa sarili mo araw-araw na pipiliin mong maging masaya at gawin itong gabay sa iyong mga aksyon at desisyon. Mag-focus sa mga aksyon na magdudulot ng positibong pagbabago sa iyong buhay at huwag masyadong magpaapekto sa mga bagay na wala kang kontrol. Ang pagpili ng kaligayahan ay isang proseso na nagsisimula sa isang aktibong desisyon at sinusuportahan ng mga konkretong aksyon at tamang pag-iisip. Ito ay nangangailangan ng patuloy na pagsisikap at pangako sa mga positibong gawi, relasyon at personal na paglago. Hindi ito isang magic na biglaang nagdadala ng kasiyahan, kundi isang patuloy na proseso ng pagpili ng mga bagay na magdudulot ng tunay na kaligayahan sa iyong buhay.
Doon naman sa panghuli, ang resilience at adaptability. Dito sa tingin ko medyo mahina ako sa bagay na ito. Una, pakitranslate sa Filipino ang resilience at adaptability.
Sige, ito ang mga pagsasalin ng mga salitang resilience at adaptability sa Filipino. Isa, resilience, katatagan. Dalawa, adaptability, kakayahang mag-adapt o kakayahang umangkop. Ang mga salitang ito ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao na bumangon mula sa mga pagsubok at ang kakayahang mag-adjust o mag-adapt sa mga pagbabago sa buhay.
Tama ang sinabi mo, medyo mahina ako sa katatagan o mag-adapt o umangkop. Kaya interesado ako kung ano ang sabi ng libro na dapat gawin ko o ng iba na ganito rin ang pakiramdam.
Nauunawaan ko ang iyong sitwasyon. Mahalaga talaga ang katatagan, resilience, at kakayahang umangkop, adaptability, sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Ayon sa libro nina Arthur C. Brooks at Oprah Winfrey, narito ang ilang mga estratehiya upang mapalakas ang katatagan at kakayahang umangkop. Isa, pagkilala sa emosyon. Kilalanin at tanggapin ang iyong mga emosyon, lalo na sa panahon ng pagsubok. Maglaan ng oras para sa self-reflection at mindfulness upang mas maintindihan ang iyong nararamdaman. Dalawa, pagkakaroon ng suporta. Maghanap ng suporta mula sa pamilya, kaibigan o komunidad. Makipag-ugnayan at huwag matakot humingi ng tulong kapag kinakailangan. Sumali sa mga support groups o komunidad na may kaparehong interes. Tatlo, pag-aalaga sa sarili, self-care. Bigyan ng pansin ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Mag-ehersisyo, kumain ng tama, magkaroon ng sapat na tulog, at maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo. Apat, pagiging optimistiko. Magkaroon ng positibong pananaw sa kabila ng mga pagsubok. Mag-practice ng gratitude, tumuon sa mga bagay na maayos sa iyong buhay, at gamitin ang positibong affirmations. 5. Pagiging flexible. Maging handa sa mga pagbabago at tanggapin ang mga ito bilang bahagi ng buhay. Mag-set ng realistic expectations at maging bukas sa pag-adjust ng mga plano kapag kinakailangan. Mga paraan upang mapalakas ang kakayahang umangkop, adaptability. Isa, pagiging bukas sa pagbabago. Tanggapin na ang pagbabago ay bahagi ng buhay at maging handa sa pagharap dito. I-practice ang pagiging flexible at open-minded sa mga bagong ideya at sitwasyon. Dalawa, pagkatuto mula sa karanasan. Gamitin ang mga nakaraang karanasan bilang aral upang mas maging handa sa hinaharap. Mag-reflect sa mga natutunan mula sa nakaraang mga pagsubok at gamitin ito upang mas mapabuti ang sarili. Tatlo, paglinang ng bagong kasanayan. Mag-aral ng mga bagong kasanayan na maaaring makatulong sa pag-adapt sa mga pagbabago. Mag-enroll sa mga online courses, magbasa ng mga libro, at subukan ang mga bagong aktibidad na makakatulong sa iyong personal at propesyonal na pag-unlad. Apat, pagplano at pag-aakma. Magkaroon ng plano, ngunit maging handa sa pag-adjust ng mga ito ayon sa sitwasyon. Gumawa ng mga contingency plans at mag-isip ng iba't ibang paraan upang maabot ang iyong mga layunin. 5. Pagkilala sa sarili. Kilalanin ang iyong mga lakas at kahinaan at gamitin ito upang mas maging handa sa pag-adapt sa mga pagbabago. Gumawa ng self-assessment upang malaman ang mga bagay na kailangan mong pagbutihin at ang mga kasanayan na maaari mong gamitin sa iba't ibang sitwasyon. Konklusyon. Ang pagpapalakas ng katatagan at kakayahang umangkop ay isang proseso na nangangailangan ng pagsasanay at commitment.
Sa pamamagitan ng pag-practice ng mga estratehiyang ito, maaari mong mapalakas ang iyong kakayahan na harapin ang mga pagsubok at mag-adapt sa mga pagbabago. Tandaan na ang pagiging resilient at adaptable ay hindi nangangahulugang hindi ka magkakaroon ng problema o hamon sa buhay, kundi ang kakayahan mong bumangon at magpatuloy sa kabila ng mga ito.
Sa panghuling tanong, sino ba si Arthur N. Brooks at Oprah Winfrey para sa hindi pa nakakaalam sa kanila?
Si Arthur C. Brooks ay isang kilalang manunulat, professor, at social scientist. Narito ang ilang mga pangunahing impormasyon tungkol sa kanya. Karera: si Arthur S. Brooks ay isang professor ng Practice of Public Leadership sa Harvard Kennedy School at professor ng Management Practice sa Harvard Business School. Pag-aaral, siya ay may ETE sa Policy Analysis mula sa Rand Graduate School at isang bachelor's degree mula sa Thomas Edison State College. Mga akda, isa siya sa mga prolific na manunulat na mayroong ilang mga best-selling books na tumatalakay sa kaligayahan, public policy, at ekonomiya. Ilan sa mga tanyag niyang libro ay The Conservative Heart at The Love Your Enemies. Advocacy, siya rin ay isang advocate ng pagsusulong ng mga positibong pagbabago sa lipunan sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtutok sa mga solusyon na nakabatay sa data at agham. Si Oprah Winfrey ay isang iconic na personalidad sa media, philanthropist, at entrepreneur. Narito ang ilang mga pangunahing impormasyon tungkol sa kanya. Karera, kilala bilang host ng The Oprah Winfrey Show na tumagal ng 25 taon at naging isa sa mga pinakamatagumpay na talk show sa kasaysayan ng telebisyon. Mga akda, isa siyang kilalang manunulat at editor ng The Oprah Magazine. Siya rin ay naglathala ng ilang mga libro, kabilang na ang kanyang autobiography na The Life You Want. Philanthropy, aktibong sangkot si Oprah sa mga gawaing pangkawanggawa, lalo na sa edukasyon at empowerment ng mga kabataan. Isa sa kanyang mga pangunahing proyekto ay ang Oprah Winfrey Leadership Academy for Girls sa South Africa. Media mogul, si Oprah ay ang tagapagtatag ng Harpo Productions at isang co-founder ng kabuuang cable network na Oprah Winfrey Network, GID. Si Arthur S. Brooks at Oprah Winfrey ay parehong mga prominenteng personalidad na may malalim na impluwensya sa kani-kanilang mga larangan. Pinagsama nila ang kanilang mga kaalaman at karanasan upang magbigay ng mga pananaw at gabay sa kung paano makakamit ang tunay na kaligayahan at fulfillment sa buhay.
Ang ganda na naman ng topic na napag-usapan natin. Muli, maraming salamat at kita-kits tayo sa susunod na kwentuhan.
Walang anuman. Natutuwa ako na nagustuhan mo ang ating pag-uusap tungkol sa libro nina Arthur T. Brooks at Oprah Winfrey. Salamat din sa iyo at sa lahat ng mga taga-subaybay natin. Kita-kits tayo sa susunod na kwentuhan. Ingat lagi!